Dalawang, anong oras ang ano natin?
Ganda ng ano, airport. Hello guys, andito na ako sa Abu Dhabi. Yan. Abu Dhabi na tayo guys. Dammam to Abu Dhabi. Ayan. Ayan guys, update sa aking pag-uwi ng Pilipinas. Mahaba-haba ang ating lalakarin. What? Ayan guys. Uwi na tayo ng Pilipinas. Anong gate tayo?
Gate four.
Gate four.
Tayo, ma'am.
Ay.
Tara. Ang haba ng nilalakad <laughs> namin, guys.
Dapat talaga pag nagko-connect, wala akong bit-bit eh.
Oo.
Sarili mo.
Sarili lang.
Kaso hindi naman pwede. Sayang din ang seven kilos.
Sayang din. Kaya nga.
Ito ang ating tinakas ko eh. eighteen kilos.
eighteen?
<laughs>
eighteen kilos siya?
Oo, Diyos ko. Ito lang itakas ko. Hindi ko kinuha ng sticker. Tapos, dumiretso ko doon sa papasok. So, kin kin kinuha nila.
Oh.
Asan daw sticker? Sabi ko, oh, sige, balik ako. Bumalik ako, pinakuha yung kaibigan ko. Pumunta nga doon sa counter at kumita ng sticker ng akin.
Eh. Saan?
Hindi na natin kasi ako magpapasok.
Natimbang. Pero yung isa, yung check-in mo, thirty kilos.
thirty-five.
Ha?
Ang allowed.
Ah, thirty-five?
Hmm.
Akala ko thirty lang.
Magkakaiba-iba nga eh. Yung iba may twenty, twenty-five. Depende din sa pagkuha ng ticket mo.
Ah.
Mm. Kasi si ate, twenty lang yung sa kanya.
Ang haba.
Transfer. Dito, girl. Tayo? Tama naman. Asan yung kasama natin?
Sa likod. Ang haba. Ang laki no? Ang laki pala ng airport dito. Laki ng airport ng Abu Dhabi.
Oh, girl. <laughs> Nag-update pa ako. Oh, Lord, Papa. Pwede, layo man ang transfer.
Medyo malayo yung ating lalakarin. First time ko din mag, ano, connecting flight.
Ah, ako first time ko dito, kaya dat lagi akong Emirates.
Ah.
So, ang layo-layo dito.
Lagi ka Emirates?
Mm. First time ko mag-Etihad.
P A L kasi ako dati. Ano, direct flight.
Mm, dati meron eh.
Ngayon, oo, ngayon wala na.
Ngayon kasi sa Riyadh na.
Oo.
Pag-domestic ka muna ng Saudiya to Riyadh.
Ah.
Eh sabi ko ayoko naman ng gano'n. Kung connecting flight lang din naman, eh di ibang airlines na lang.
Ang tapang, malayo pa.
Bakit? Ang layo pala.
Yung paa ko masakit na. Paltos na yung paa.
Hindi ka nagmedyas?
Nagmedyas pero masikip yung ulo ng shoes maliit.
Ah.
Ngayon ko lang napansin. Nilakad-lakad ko na siya sa airport. Naramdaman ko na siya.
Saan ka sa atin?
Sa Manila lang, Las Piñas. Ito na atang transfer.
So, naghahanap kami ng gate. Yung aming gate is hindi namin makita, guys.
A, A four tayo.
Ha?
A four. A four.
Hindi namin makita yung aming gate. <laughs> Kung saan na yun napunta. Baka, nil baka nilipat. Ang ganda pala dito, no?
Ang laki.
Laki. Parang ano, parang, ano nga yung napun- uh,
Mas malaki pa, ang mas malaki din sa Dubai.
mas malaki ito?
Mm.
Talaga?
Yung A tayo, A four eh. Ayun, A one. Puro tayo. A one to nine yun eh. Oh my God, yung paa ko nararamdaman ko parang napupunit siya. Nagpaltos na tagal.
So, ayun guys. Nandito na kami sa aming gate.
Paltos na to siya.
Yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like and share, subscribe.
Yawa.
Doon, saan tayo doon, banda?
Yan, gate A one, one to nine. So, gate A one.
Gate A four.
So, A four.
Doon pa, sa unahan tayo.
Naunahan pa, kay A one pa yan.
Doon pa tayo.
Ang paa ko napupunit na.
Malayo pa.
Kaya ako makabili ng stick, ano, pabili ng
Hello guys. Nasa Manila na po tayo guys. Touchdown. At nandito ako ngayon sa bus. Papunta akong P T. Ang haba ng biyahe guys. Grabe.
mga angkas.
Ayan, mahaba yung ating binahe. At pupunta ko ngayon ng P I T X, papunta naman ng Batangas. Hindi ko alam kung makakaabot ako ng barko ngayong araw, ngayong hapon. Pero alanganin na ang oras. Pero four na. So, ang alis ng barko is five. So, hindi na tayo makaabot guys ng uh, barko. So, ang tin ang tendency nito is makaka uh, stranded ako ng pier ngayon. So, bukas pa ako makakasakay. So, Lunes pa ang dating ng province. So, ayan guys. Ay, ang haba ng biyahe. Samahan niyo pa guys ang aking paglalakbay pa uwi ng probinsya. So, yung flight natin kagabi is ten ng gabi. Tapos, nag-connecting flight ako from uh, sa lugar na lugar namin na, tapos nag-connecting flight sa Abu Dhabi. And then paglapag sa Abu Dhabi, mahaba na naman yung nilakad namin papuntang uh, gate kung saan uh, sasakay tayo ng eroplano papuntang Pilipinas. So from kagabi ang biyahe, tapos dito ngayon is afternoon sa Pilipinas. So mahaba yung biyahe natin guys. Sa biyahe pa lang, ano, yung oras mo at saka araw mo is ginugol mo sa dalawang <laughs> araw. So laban lang para makita natin yung ating pamilya. So ayan guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. And please click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating upload ng mga videos. At abangan nyo ako yung aking uh, pag-upload sa pagdating sa probinsya guys. Ang haggard na. Lugaw, lugaw.
So, ayun guys, update po. Andito ako ngayon sa Batangas uh, Port. So, time check is three forty-seven in A M. At mamaya pa yung barko. So, hindi pa ako nakabili ng ticket at sarado pa yung uh, bilihan po ng ticket. So, andito ako ngayon pa sa loob po ng uh, Batangas Port. So, ayan. Ayan guys, haggard na ako guys. So, Monday pa yung ating dating ng probinsya. Ayan. Ayun yung aking uh, bagahe. Yan. Aking bagahe. Ayan. Haggard na guys. Mamaya pang hapon yung ating bilit, uh, pap, ano, uh, pasok po ng mga pasahero sa barko. And then, mamayang mga alas siyete is bibili na po ako ng ticket. So, ayan guys. Antok na antok na ako guys. Bumili nga pala ako ng ano, ng tubig. Ito is uh, twenty-five pesos. Ayan. Tap, yan. Tapos kanina, uh, lumabas ako ng airport kanina. Nagbus ako, carousel. So, papuntang P I T X. Ang siningil sa akin is one fifty. Nagulat ako sa presyo guys. Ganun na pala ang presyo. Tapos yung uh, pamasahe sa bus is from P I T X to Batangas is two hundred sixty-eight. Ayan. Tapos, nakabili tayo ng uh, SIM card. Yung talk and text na SIM card, nakabili ako is one fifty. So, hindi ko pa na-registered. Hindi pa ako marunong kung paano <laughs> yun guys. At nagpaturo ako kung paano mag-registered. May bayad, one hundred pesos. Grabe guys, lahat na pala dito may bayad. So, hindi ko na siya pina-registered. Paparegistered ko na lang yan bukas pagdating sa bahay. And then, sa kasalukuyan po is, nandito po ako ngayon nakastay sa, ayan. Ayan, nag-aabang tayo hanggang mag-umaga dito para makabili tayo ng ticket. And then, five in the afternoon, aakyat na tayo ng barko guys. Ayan. Totoo nga pala na mahal na ang presyo ng mga bilihin ngayon dito po sa Pilipinas. Nakakagulat ang presyo guys. Grabe. Pero okay lang yun. At least may extra tayong pera na dala sa wallet.
Akala ko naka-video call mo.
<laughs>
Ano yan, Oppo? Ano yung cellphone?
Samsung.
Samsung. Malinaw na
Linaw.
Hmm.
So, ayun guys, at nakapasok na tayo dito sa terminal. So, nagbayad tayo ng terminal fee para makapasok tayo dito sa loob. At mga eight mamaya is bibili na ako ng ticket para sa Montenegro line para makapasok na tayo. Pero mga five P M pa yung akyat ng barko.
Calling the attention of all passengers of Starlight Jupiter bound for Calapan, holding seven A M Kindly proceed to gate one for boarding.
So, mahaba pa yung ating pag-stay dito sa loob ng terminal.
Tinatawagan ng pansin ang mga pasahero ng Starlight Jupiter na patungong Calapan na malilipat ngayong alas siyete ng umaga.
So, ayun guys. So, Friday pa po ako nagbiyahe. Hanggang ngayon is nandito pa ako ngayon sa biyahe pa rin. <laughs> So, ayun guys.
Mangyari lamang na magtungo sa gate one para sa inyong pagsakay.
Siguro bukas finally
Calling the attention of all passengers of Starlight Jupiter bound for Calapan, holding seven A M flight.
makakarating na tayo sa probinsya. Ayun guys. Ito po yung, uh, loob po ng Terminal Port dito po sa Batangas.
Kindly proceed to gate one for Tinatawagan ng pansin ang mga pasahero ng Starlight Jupiter na patungong Calapan na malilipat ngayong alas siyete ng umaga.
Ayan guys. Umaga na.
Mangyari lamang na magtungo sa gate one para sa inyong pagsakay.
So, dito tayo nag, ano, dito tayo nag-overnight sa port ng Batangas Pier. At mag-aantay tayo ng, uh, mag-aantay tayo ng, uh, barko ng Montenegro. So, wala pa tayong almusal guys. Mahaba-habang biyahe ang ating, uh, dinanas ngayon. Start nung Friday. So, pa three days na to guys.
At ito yung, ah, ano talaga na mahabang biyahe guys, kapag galing ka sa ibang lugar, no? Napakahaba. So ayun yung aking, ah, bagahe. At mamaya is hindi na pwede yan ipasok sa loob yung cart. So, ano na lang natin mamaya siguro yan. Ay. <laughs> Nakakapagod guys ang biyahe. Wala pa tayong tulog. Time check. seven A M.
Calling the attention of all passengers of Island Water Island Cagayan bound for Balatero, Puerto Galera, holding seven A M. Kindly proceed to gate four for boarding. Tinatawagan ng pansin ang mga pasahero ng Island Water Island Cagayan patungong Balatero, Puerto Galera na may in-flight ngayong alas siyete ng umaga. Mangyari lamang na magtungo sa gate four para sa inyong pagsakay. Calling the attention of all passengers of Island Water Island Cagayan bound for Balatero, Puerto Galera, holding seven A M ticket. Kindly proceed to gate four for boarding. Tinatawagan ng pasahero ng Island Water Island Cagayan patungong Balatero, Puerto Galera na may in-flight ngayong alas siyete ng umaga.
Mahaba-haba pa yung ating biyahe <laughs> guys.
Mangyari lamang na magtungo sa gate four para sa inyong pagsakay.
Buti na lang talaga at mabilis yung ano ng ano, ng oras. Pero antok na antok na ako guys. Wala pa akong tulog. Dumating ako dito kagabi ng seven thirty P M kagabi.
Starlight Pakalapad. Paki-double check po Starlight Caticlan, seven thirty A M ang ticket.
Guys, nandito na tayo ngayon sa barko. Mga Tijeras.
Ikot natin. Ang init. Ito yung ano, ito yung sinasakyan namin lagi kapag umuwi kami ng probinsya ay Roro. Kasi po wala pong yung airplane po, wala po sa amin. So kadalasan po is Roro po talaga yung aming, ah, sinasakyan kapag pumupunta kami ng Batangas. Ayan guys. Ayan. Papunta itong, ah, province po namin. Yan, uy, sarap ng hangin. Ayan guys. Salamat din at nakasakay na tayo. So mag-aantay na lang uli ng nine hours para makarating po sa probinsya po namin. So ayan. Ayan guys. Ayan, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. And please click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating bagong upload ng mga videos.